Ang video na ito ay may sensitibong nilalaman na maaaring maging nakakabahala para sa mga manonood.
Sa bayan namin, ang mga bata ay sinisigurado naming ligtas. Sila ay inaalagaan, pinoprotektahan, at binabantayan.
Ang mga anak ko ay parang anak na rin nila. Ang mga anak nila ay parang anak ko rin. At habang naririto ako, ipinapangako kong walang masamang mangyayari sa kanila.
Bilang isang komunidad, iisa ang aming responsibilidad. Kaya naman, nagtutulungan kami at sama-samang pinoprotektahan ang bawat bata sa aming bayan.
Pero teka, bakit may parang kakaiba?
Napasok ba ng ang barangay natin?
O S A E C? Di pwede yan. Di dapat palampasin. Kahit duda pa lang, dapat i-report agad natin. Di tayo papayag na madagdagan pa ang mga biktima. Gagawin natin ang lahat para matiyak na ni isa sa ating mga anak walang mapapahamak.
Sa taong twenty twenty-two, isa sa isang daan batang Pilipino ay biktima ng pang-aabuso para lumikha at magbenta ng child sexual exploitation material. Madalas itong tinatawag na show, chat-chat, cybersex o child porn. Mga tawag na hindi akma sa totoong nagaganap na pang-aabuso sa bata. Dahil ang totoong tawag dito ay online sexual abuse o exploitation of children o O S A E C.
Ang pang-aabusong ito ay nagdudulot ng matinding trauma sa mga batang biktima.
Walang lugar dapat ang krimeng ito sa bansa natin. Kaya't samahan niyo kami at pagtulungan natin wakasan ito.
Di dapat ito usaping pampamilya lang. Dahil ang labang ito ay para sa kinabukasan ng ating lipunan.
Kahit pinakamaliit na senyales lang ang makita, i-report agad. Maaaring mga batang nagkukumpulan sa isang bahay, doble-dobleng koneksyon ng internet, pamilyang dati walang-wala, biglang magarbo ang pamumuhay, o pagbabago sa kilos ng bata gaya ng pagiging balisa, pagkakaroon ng takot sa ibang tao, laging natutulog, o maging ang pagkakaroon ng pasa o sugat na hindi maipaliwanag. Importante ang bawat detalye, kaya huwag matakot magsalita.
Kung may duda, i-report kaagad. Mga otoridad na ang bahala.
Responsibilidad nating magsalita para sa kanila. Tayo ang boses ng isa't isa.
Dito sa bayan namin, tahimik, pero di kami tatahimik.
Di kami titigil. Sama-sama, pagtutulungan namin hanggang sa kahuli-hulihang bakas ng karahasan, tatanggalin at lilinisin namin.
Sama-sama nating wawakasan ang O S A E C hanggang sa kahit pinakamaliit na bahid, siguradong wala sa bayan namin. Ganito sa bayan namin. Sana sa inyo rin.
Bayan Walang Bahid ng O S A E C para sa isang bansang ligtas sa O S A E C.
Iisang nasyon, iisang aksyon. Kung may kahina-hinalang kaso ng OSAEC sa inyong lugar, magsumbong o tumawag sa lokal na otoridad.